Uuwi ka ng Pilipinas? Pinayagan ba kita?
Opo, ma'am. Magse-celebrate lang po doon ng Pasko kasama yung kapatid ko. Hindi ako pinayagan ng employer ko.
Kaya ako nagkakautang eh. Dahil sa mga sakit ko.
Ilang taon ka na bang hindi nakakauwi ng Pilipinas?
Ma'am, limang taon na po eh. Saan po tayo pupunta? Baka malaglag po ako.
Surprise nga to eh.
Malaglag.
Buksan mo na yung panyo.
Nice.
Ah, ma'am, um, pwede po ba kayo makausap?
Hmm, ano yun?
Hihiramin ko po sana muna yung passport ko para makauwi ako ng Pilipinas.
Uuwi ka ng Pilipinas? Pinayagan ba kita?
Opo, ma'am. Magse-celebrate lang po doon ng Pasko kasama yung kapatid ko.
Paano kung hindi ka bumalik? Paano yung utang mo?
Ma'am, ngayon lang naman po ako hingi sa'yo ng pabor, di ba? Ma'am, huwag po kayo mag-alala. Babalik naman ako dito. Hindi naman, ka- hindi naman ako tatakas sa inyo eh.
Yan din ang sinabi sa akin ng mga dati kong katulong.
Ma'am, parang awa niyo na, please.
Hmm.
Limang taon na akong hindi nakauwi sa amin.
Eden, hindi ko problema yan.
Ma'am naman.
Pasensya ka na. Pero hindi hindi kita papayagan makaalis. Kung gusto mong umalis, bayaran mo lahat ng utang mo. Ibibigay ko yung passport mo.
Ma'am, hindi ko pa po talaga kayang bayaran yun. Pero kung papayag kayong umuwi sa akin, ako po bibili muna ng ticket ko. Ma'am, di, di ko pa, pa, di ko pa talaga kaya eh.
Ganda ba? Bagay sa akin, no?
Ma'am, sige na po. Limang taon yun na akong kinukulong dito. Hindi ko po makasama yung kapatid ko.
Hindi ako papayag. Ay, naku.
Hello, ate?
Oh, Eden.
Ate, pasensya ka na ha. Eh, hindi ako makakauwi eh. Hindi ako pinayagan ng employer ko.
Ha? Bakit naman? Tagal-tagal na, tagal-tagal na tayo hindi nakikita.
Ate, alam ko. Gusto-gusto ko na rin umuwi dyan para makasama ka. Tsaka, malaki kasi yung utang ko eh. Kaya hindi pa ako pwedeng makauwi.
Dahil dyan, kasi kaya, kaya ako nagkakautang eh. Dahil sa mga sakit ko. Pasensya na ha.
Ate, ano ka ba? Huwag mo sisihin yung sarili mo. Tsaka, importante ka sa akin, lalo na ikaw na lang yung pamilya ko. Kaya huwag mo sisihin yung sarili mo, ha?
Tagal-tagal na natin hindi nagkikita.
Huwag kang mag-alala. Ganito na lang. Magtatawagan tayo sa Pasko, ha? Para, para parang magkasama pa rin tayo.
Oo, mag-iingat ka dyan, ha? Huwag mong pabayaan ang sarili mo.
Ikaw din. Huwag kang magpapagod.
Oo.
Bye, ate. Merry Christmas.
Merry Christmas din sa'yo.
Iha, ba't ka umiiyak? May nangyari ba sa'yo?
Ay, wala po, ma'am. Na, na ano lang ako. Na ano lang yung mata ko. Masakit po.
Sabihin mo na, may problema ka ba?
Eh, ma'am, sa atin-sa atin na lang po ito, ah. Hindi po kasi ako pinayagan na umuwi ng Pilipinas, eh. Magbabakasyon lang po sana ako para makapiling ko yung kapatid ko.
Bakit? Ilang taon ka na bang hindi nakakauwi ng Pilipinas?
Ma'am, limang taon na po eh.
Naku, tagal na pala. Um, hayaan mo ha. Kakausapin ko yung amo mo kasi best friend ko naman yun.
Eh, ma'am, nakakahiya naman po sa inyo. Eh, baka naman po magalit siya sa'yo. Dahil sa akin, gumagawa ko ng paraan para makauwi talaga ako ng Pilipinas.
Don't worry, Eden. Okay? Um, huwag ka na umiyak kasi pumapangit ka. Mm. Sige, Eden ha. Ako ang bahala sa'yo. Sabihin ko kay ma'am mo kung anong mga problema mo. Don't worry.
Salamat po.
Ano ba yan? Tagal naman yan. Oh, buti naman dumating ka. Malilate na tayo.
Marie!
Hmm.
Ba't naman ganun?
Ang alin na lang ganon.
Nakita ko dun si Eden umiiyak ko.
And so?
Bakit mo naman kasi hindi mo pinayagang umuwi?
Ah, ganon. So, ichinismis na pala ako ng katulong ko sa'yo.
Kawawa naman yung tao. Five years na pala hindi nakauwi.
And so?
Alam mo, Marie,
Hmm.
katulad din ako sa sitwasyon ni Eden.
Oh?
Matagal ako sa abroad dahil gusto kong kumita, magkapera at matulungan ko yung mga pamilya ko. Ang tagal-tagal, hindi ko na lang namalayan na Hindi na pala ako nakauwi. Tapos, hindi ko naabutan yung mama at papa ko. Sana, buksan mo yung puso mo na payagan mo na si Eden makauwi. Kahit Christmas gift mo na lang sa kanya.
Nako, Mare. Sanay na sanay na ako sa mga drama ng mga katulong na yan. Alam mo, mag-prepare na tayo dahil malilate na talaga tayo, super late na. Halika na. Mm.
Um, um, Mare, mauna ka na.
Mm.
Doon ka na muna sa sasakyan, okay?
Okay, sige.
Susunod lang ako.
Sumunod ka.
Oh, sige. Eden, ito ipapangako ko sa'yo.
Ma'am,
Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo.
salamat po ha at kinausap niyo yung amo ko. Sana naman nakumbinsi mo siya.
Hmm. No worries. Okay?
Salamat po, ma'am.
Okay.
Eden,
Uh, yes po, ma'am.
aalis ako, darating yung kumare ko.
Opo.
Sa labas kami magpapasko. Pero, ayoko madumi yung bahay, ha?
Opo.
Okay? Oh, Mare, halika na.
Oh, Mare. Oh. Mauna ka muna sa sasakyan, Mare.
Mm-hmm.
Okay?
Okay.
So, hintayin mo ako doon, ha?
Okay.
Eden, meron ako regalo sa'yo.
Ma'am? Ma'am, <laughs> nakakahiya naman po.
Uh,
Merry Christmas po ah. Panyo po, ang ganda naman ito.
Oy, para talaga to sa'yo, ah.
Oh.
Ito yon. Oh, talikod ka, talikod.
Eh, ma'am, saan po tayo pupunta? <laughs> Baka malaglag po ako.
Surprise nga to eh.
Malaglag.
Buksan mo na yung panyo.
Merry Christmas! Ate! Ate! Akala ko hindi na tayo magkikita. Tsaka, paano ka napunta dito?
Maraming salamat kay Ma'am.
Mm. Mm.
Salamat po!
Walang anuman. Oh.
Ate! Akala ko imposible na na hindi tayo makita ngayong Pasko.
Dahil kay ma'am, nakapunta ako dito dahil sa tulong niya.
Salamat po talaga, ha.
Sige, mag-enjoy kayo magkapatid. Lumabas kayo.
Eh, kaso ma'am, dito lang po kami sa bahay. Eh, wala, wala po kaming panggasto eh.
Ano ka ba? Akong bahala sa inyo. Mm. Kung wala kayong panggastos ito.
Eh, ma'am, nakakahiya naman po. Wag na po. At saka wala po akong pambayad to eh.
Mm.
Oo, ma'am. Huwag na po. Masyadong marami nang naitulong ninyo sa amin.
Hindi hiram yan. Pang Christmas ko to sa inyo.
Sige po, ma'am. Tatanawin ko to na malaking utang na loob sa inyo. Salamat po talaga ha. Merry Christmas po ulit ha.
Merry Christmas.
Merry Christmas po, ma'am.
Merry Christmas.
Okay?
Salamat po.
Oh. Sige, mauna na ako sa inyo, ah.
Sige po, ma'am.